May nagtanong, kailan po pwede yung self-defense tapos wala kang kaso kahit nakasakit? Let me explain. Sa Revised Penal Code, itinuturing na justifying circumstance ang self-defense. Ibig sabihin, kahit nagdulot ka ng injury, ay pwedeng walang parusa kung nangyari ito dahil pinoprotektahan mo lang naman ang sarili mo. Para maging applicable ang self-defense, kailangan patunayan ang requisites na ito. Una, inatake ka at may actual o immediate danger sa iyong buhay o kaligtasan. Pangalawa, ang ginawa mo bilang depensa ay proportional o kasukat sa kanyang ginawang atake. At pangatlo, talagang nauna ka naman atakihin at wala kang ginawa para i-antagonize ang tao o udyukan ang atake. Pero tandaan, sa pag-invoke ng self-defense para mapawalang sala, ibig sabihin ay inaamin mo na ikaw nga ang sanhi ng injury. Kailangan ng malinaw at kapani-paniwalang ebidensya na kompleto ang requisites para hindi ka maging liable. Follow for more legal explainers.